Hello mga kaibigan! Hello po sa mga lahat ng nanonood dito sa video ito. Before nyo tapusin ang video ito, paki-subscribe po. Paki-subscribe at saka i-hit mo yung bell for more videos notification. At saka kasi may mga marami pa tayong anuhin, eh, isi-share ko sa inyo ng mga tips kung ano ba ang buhay natin dito sa America. Well, so sa mga dalaga dyan at saka sa mga bago lang na kinasal at saka bagong nakakilala ng kanilang mga mahal sa buhay na nandito sa America nakatira or papunta ka pa lang dito. So, sis or sino ka man, brother and sisters, kailangan mong malaman ang buhay ng America before ka pupunta dito. Ngayon, ang pag-usapan po natin, magkwentuhan muna tayo. So, kwentuhan tayo ha. Pay attention sa mga sasabihin ko. Ay, parang teacher. <laughs> Teacher talaga ako sa Pinas. Licensed teacher sa Pinas, di ba? So, ngayon, yung mga ano lang natin, ang very short video lang ito. Mga very important na things na kailangan nating malaman bago ka pupunta dito sa America. Hindi mo pa masyadong kilala ang mapapangasawa mo. So, kailangan mong ihanda ang sarili mo pagdating dito sa America. Kasi may ibang situation na hindi maganda. Kung hindi maganda ang situation na pagdating dito, at least may alam ka kung ano ang gagawin mo. First, pag fiancé visa ka, of course, pagdating mo dito, dito ka ikakasal. Dito ka ikakasal sa America, may 90 days ka na magstay dito. So, after 90 days, kung hindi pa kayo kasal, kailangan mo nang uuwi. So, kailangan mo na talagang makasal within 90 days. Yun ang tandaan mo ha. Kasi baka sabihin ng fiancé mo na hanggang 90 days, hindi pa kayo kasal, naghihintay ka, wala kang alam. So, kailangan ka ding mag-research. Kailangan mo mag-research kung ano ang gagawin mo. So, nasa yung dalawa na yan kung magkasundo ba in that 90 days. So, pag kayo na kinasal na kayo dito, nagkasundo kayo, magkasundo kayo, nagmamahalan kayo, first na gagawin nyo is mag-file talaga kayo ng green card. Mag-file ka ng green card ha. Huwag mong hintayin yung asawa mo na siya ang mag-file. Ikaw din, kailangan mong mag-research kung ano ang gagawin mo. Kasi pag ang asawa mo busy yan, baka nag-delay-delay din yung mga ano dyan, yung mga requirements. Tapos, paano ka na? So, kailangan mo talagang asikasuhin din ang green card mo. Next is, yung green card mo, While you are waiting for your green card at saka gusto mo nang magtrabaho, you have to file a work permit sa USCIS. I-research mo din kung paano kukuha ng work permit para legally makapagtrabaho ka dito. So, after that, kung nakapagtrabaho ka na, eh mayroon ka ng pera, sarili mong pera, mag-file ka ng ano, kukuha ka ng SS number. Agad. File ka ng SS number. I-research mo din kung paano kukuha ng SS number. Tanong mo sa asawa mo. If yung asawa mo supportive, swerte ka. So, yung green card, yung ano mo, yung SS, magkaroon ka ng SS card kasi, yun din ang kailangan pag mag-apply ka ng work. Job. So, kung ayaw mong mag-work, pag magaling ka sa online job, mag-online job ka. Magtrabaho ka online. Call center. Maraming trabaho kahit saan. Ang daming trabaho pag masipag kang maghanap. Di ba? And then, huwag kang mag-depend sa asawa mo. Ano, kailangan ka ding magtrabaho talaga dito. Meron namang mga asawa na ano, wag nilang ipatrabaho yung asawa nila. Pero mas maganda talaga as a wife, mayroon tayong sariling ano, pera. Lalo na pag may emergency sa Pinas. Huwag ka nang maghingi sa asawa mo. Ang daming bills dito sa America. Pag mayaman asawa mo, swerte ka. Bigay lang siya ng bigay. Pero very rare yan. Kasi malaman mo yan pag nandito ka na sa America. So, next is pag magkaroon ka na ng trabaho, maroon ka na ng green card, nagkaroon ka na ng SS number, tapos nakapagtrabaho ka na, next thing na gagawin mo, you have to open your own bank account. Alright? Open your own bank account. Kausapin mo lang ang asawa mo, "Hey, I want to open my own bank account." Mag-apply ka, at saka, pag secure your ano, money also. Kasi you never know. Kahit ang bait ng asawa mo sa simula, sis, huwag kang kumpiyansa. Kailangan mo talagang magkaroon ng sariling trabaho, sariling pera. Kasi, ang mangyari dyan, you never know na mag-iba ang timpla ng asawa mo. Baka, alam mo na, yung selos-selos na mag-aaway na kayo, kaya selos pa. Itopic ko yan next time about sa selos. Okay? And then also, <clears throat> yun nga, kailangan mong Secure ang buhay mo, magkaroon ka ng sariling pera, magkaroon ka ng sarili mong bank account, at pag nakita ka ng asawa mo, sis, na masipag ka, you are very responsible, na makita nila na hindi ka basta-basta nilang i-down pagdating ng time na, oh, I wanna drop my wife. I mean, nagsawa na. Hindi natin alam, di ba? Pero, may mga nangyayaring ganyan na naririnig ko dito. And then, next is, kung oportunista ang asawa mo, or hindi naman sabihin natin oportunista, baka kapos lang sa pera, kasi iba talaga ang buhay dito, mga sis. Kapos sa pera, pag maghingi naman sa'yo ng tulong, sis, tulungan mo naman, magbayad ng bills. Hey, honey, pwede bang ikaw magbayad muna ng internet natin since may work ka? No, di ba? Share lang. O sige, ako na. $70 a month, usually, 75. Huwag kang kukuha ng mahal na internet. May mga ano dyan, options dito na mga, ano lang, mga hindi masyadong mahal. So next is, so sis, ang pinaka-importante din dito is kailangan mong mag-drive. Kailangan mong marunong kang mag-drive dahil ang hirap ng buhay sa America pag hindi ka marunong mag-drive. So sikapin mo na marunong kang mag-drive. Pag yung ang asawa mo, sabihin niya mag-practice ka na sa Pilipinas na mag-drive, take that opportunity.
Ayan mga sis, pauwi na po ako galing sa work.
Kasi mahal dito ang magbayad ng driving. Mag-practice ka doon dyan. Mas maganda dyan sa Pinas mag-practice ka. Defensive driver palagi dyan sa Pinas. Dito, pagdating mo dito, easy peasy na lang dito, mga sis. Napaka-easy na lang mag-drive dito. Okay? Tandaan mo yan. Yon ang pinaka mga importanteng bagay na kailangan mong i-build muna kapag nandito ka sa America. So, may car ka na, at saka may trabaho ka na, simula ka nang tumulong ng babayad din ng mga bills, or kung ang asawa mo sa kanya lahat, well, maswerte ka. So, at saka, alam mo na, minsan yung family natin, hingi ng, ano, hingi ba ng ano, tulong. Dito mga sis, tips ko lang din na hindi talaga dito sa America ang tutulong yung culture ng Filipino. Hindi. Iba dito. Walang hiraman ng pera. Kung gusto mong humiram, magpunta ka sa bangko. Doon ka hihiram at may tubo yun. Hindi katulad sa atin, punta ka sa ano mo na akala mo may pera siya. Puntahan mo at saka utangan mo, hindi. Pag nandito ka sa America, pupunta ka sa bangko, doon ka mangutang. Okay, hindi sa kaibigan mo.
Kasi dito, nakakahiyang mangutang sa kaibigan. 'Di ba? Pag ikaw mahilig ka na mangutang sa mga kaibigan, please stop it. Baka chismisin ka ng mga Filipino dito. At saka, pagdating mo dito sa America, tips ko lang din, bagong-bago ka dito, huwag ka agad-agad magtiwala sa ibang mga Filipino. Kasi may experience ako dito, nang dumating ako dito sa America, dinala ako ng friend ko. Oh, hindi. Dinala ako ng asawa ko doon sa Filipino store. Ang daming Filipino store dito sa America. So, may nakilala akong Pinay kasi Pinay yung ano, may-ari of course, Filipino store. <laughs> Eh, tumingin siya sa asawa ko, parang iba ang lasa. Tumingin siya sa akin, okay naman yung pakitungo niya. But one thing that I noticed is the way siya magsalita. Sinabi pa naman niya na tuturuan kita kung paano ka mabubuhay dito sa America na baka aapihin ka ng asawa mo at pababayarin ka ng mga bills. So natakot din ako, but me, I'm very secretive person at saka ano lang talaga ako, nagiging observant. So, okay. So, nag-observe din ako sa asawa ko, baka pabayarin ako ng bills. But, well, hindi naman. So, yung mga ilang taon ako dito, nagtrabaho ako after one year, and then yun, yung ako na ang ano, kasi may kita naman ako, may pera ako, nagtatrabaho siya as school psychologist, and then may pera talaga siya sa kanya, sinusuportahan naman niya ako, hindi naman niya ako, magtrabaho ka, hindi naman. Sabi pa nga niya, huwag kang magtrabaho, kung ayaw mo, huwag kang magtrabaho. But I really wanted to work kasi ang hirap ng buhay, makadepende sa asawa. So, yun, binibigyan niya man ako ng pera noon, yung may rent kami sa ibang house, 1,200. But, hindi yun, ano, sa kanya yun. So, inipon ko lang lahat yun. And then, anyway, so, yung nagtrabaho na ako, tumulong na din ako sa pagbabayad ng bills. Ako na nga ang mag-volunteer na, hey, I can pay this one. And then, kung ano ang mga anuhin sa house, sa ano namin, sa bahay namin, yung ba, mag-volunteer <laughs> yung mga may aasikasuhin sa bahay. Katulad ng i-change yung mga window blinds, kailangan ng window blinds i-change. Yun lang, okay. Sis, yun lang ang payo ko sa'yo na tagalan na to, mga 12 minutes na yata to, mga 13 minutes na yata yung video natin. Yun ang payo ko sa'yo. One step at a time, i-focus mo muna. Emotionally, kailangan kang prepared na pumunta dito din, okay?
At saka, magdasal ka. Include ang Panginoon sa lahat-lahat ng mga plano sa buhay. Kasi pag wala siya, wala tayong magagawa. Diba? So, yung aso ko. <laughs> Ayan. Ano-ano na siya. Sige mga sis ha. Yun na lang ang kailangan nyong tandaan. One step at a time. At saka, subscribe before you end this video. Subscribe and hit the bell for more videos notification natin. Sige mga sis, good luck. Good luck sa mga pupunta dito. At saka, drop me a message kung saan ka. Nandito po ako sa Austin, Texas. Okay? At saka kung dito ka sa Austin, pwede mo rin akong i-message. Magkita tayo. Ano, after work, kasi may work din ako at saka may online business. Alright, bye! Have a great day, Philippines, at kung saan ka ng sulok ng mundong dito sa mundo, magandang araw sa iyong lahat. Sa inyong lahat.